Ayan, oh. Parang kumain sa ano, K F C.
O mga taga-Imus, nabalitaan niyo na ba yung bagong sulit na coffee shop dito sa inyo na nagsiserve ng pizza, chicken wings, fries, nachos, at mga pandiin ng coffee nila? Sobrang ganda at lawak ng coffee shop na to. Kaya kung naghahanap ka ng malawak, malinis, may malaking parking space, instagrammable ang place, maaliwalas, at tahimik, ay dito lang yan sa Cafe Tahimik.
Ako po si Giselle, owner ng Cafe Tahimik. Sa coffee shop namin, not only we offer coffee, we offer po the snacks tulad ng crispy fries, nachos, pizza, at wings po. Um, nagsimula po kami as a coffee cart nung pandemic. Then, dumami po ang nagkuha sa amin as a coffee cart. Then, nakaipon na po para makapagtayo ng coffee shop. We are located at fifty-one Tahimik Street in front of Faustino's Events Place. We are open from four p m to eleven p m and close every Monday po. Iniimbitahan ko po kayo sa Cafe Tahimik para itry ang aming specialty coffee at meron din po kaming malaking parking space. Um, pet-friendly din po. Very chill and inviting po ang aming coffee shop.
At ay mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Cafe Tahimik dito sa Tahimik Street, Poblacion, Imus, Cavite. Ayan. Sobrang ganda dito. Ayan, oh. Nag-order tayo ng ano ng mga snacks nila. Meron sila ditong pizza, curled fries, meron din sila ditong uh, chicken wings at nachos. At syempre yung pinag, mga pinagmamalaki nila mga kape dito. Ayan. Kung pupunta kayo dito, napaka ano, napakalawak ng parking space nila kaya hindi kayo mamomroblema sa parking dito. At napakaganda ng ano ng ambience, malamig kahit ano mainit yung panahon, relax na relax dito. At ayan, tikman natin ang isa sa mga pagkain nila dito. Unahin natin dito sa pizza, cheesy garlic. Sa itsura pa lang talagang ano na eh, oh. Pandiinan na. Lagyan natin ng ano, hot sauce. Sheesh. Ulala. Mm, kain tayo. Mm. Lasang-lasa mo yung ano, garlic flavor. Malambot yung pinakang crust niya. Ang sarap ng lasa niya. Lalo pag ano, pag may hot sauce. Sarap. Mm. Kaya naman pala tinatambay na tinadayo ito ng mga taga dito sa Imus at sa mga taga ibang lugar. Solid nga. Bukod sa masarap na pagkain, napakaganda pa ng ambience dito. Maaliwalas. Tikman naman natin tong ano, nachos. Mm. Mm. Ang sarap, ang sarap ng lasa. Yung cheese niya hindi ganun kaalat. Talagang saktong-saktong malinamnam na lasa. Mm. Oh, tikman naman natin tong ano, uh, curly curly fries nila. Ayun, oh.
Mm. Parang kumain sa ano, ah, K F C. Mm. Solid. Tikman natin yung ano, buffalo chicken. Ayan oh. Ay, gravy. Mm. Mm. Grabe. Sarap ng flavor. Ang sarap din ng ano, yung dip niya. Perfect combination. Ah. Sarap na ito. Mm. Kain pala pati buto na ito eh. Ang lambot pala ng chicken wings dito. Nakakain pati buto. Tikman naman natin yung matcha latte. Ayan. Mm. Sarap. Hindi strong yung ano, yung pagka-matcha niya. Mas naging ibabaw pa rin yung ano, yung lasa ng milk. Yung iba kasi talagang lasang-lasa mo yung flavor ng matcha kaya medyo mapait. Ito, balance na balance na yung lasa. Ayan, bisitahin nyo na dito sa ano, Cafe Tahimik. Napakasulit dito mga lods. Kung parking ang mga problema nyo sa mga coffee shop, sa mga kainan, dito walang problema sa parking. Napakalawak ng parking nila dito. Mapuno, hindi mainit, at ang laki ng space, napakaganda. Panalods dito. Ano, ubusin ko muna to.